You are not a Filipino for nothing. So nagsusulong daw yung mga O F W na taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte ng Zero Remittance Week bilang pagprotesta sa nangyari sa kanya. At para daw pabagsakin ang ekonomiya ng Pilipinas. Grabing patronage naman yan, B. Hindi naman ako masyado nakikisawsaw sa politika, pero makikisawsaw lang ako ngayon sa nangyayaring ito kasi posibleng maapektuhan ito yung mga pamilya namin sa Pilipinas. At posibleng maapektuhan din kami nito kung babalik kami ng Pilipinas. Hindi lahat ng O F W o yung mga taong nasa ibang bansa ay habang araw nang nasa ibang bansa. Posible na pagdating ng panahon, bumalik sila ng Pilipinas. Itong No Remittance Week daw ay magsisimula ng March twenty-eight hanggang April four, twenty twenty-five. Kung titignan natin, malaki talaga yung magiging epekto kung hindi totally magpapadala lahat ng overseas Filipino workers sa Pilipinas. Una, magde-decline yung foreign exchange reserve. Pag sudden mangyari ito at nag-decline yung foreign reserve, hihina ang peso kontra dolyar. At yung depreciation na ito ay magko-cause ng pagmamahal ng mga imported goods. At makakaapekto ito sa inflation. Kaya ang susunod na epekto ay pagtaas ng inflation. Pag humina kasi yung piso, tataas yung presyo ng imported products, ibig sabihin nito, tataas din yung presyo ng mga basic commodities, gaya ng gasolina at mga pagkain. At yung inflationary pressure na ito ay makakaapekto sa purchasing power ng mga Filipino. Alam niyo ba na marami pa ring international students dito sa Australia na ang nagbabayad ng tuition fees nila ay yung mga kamag-anak nilang nasa Pilipinas? Anyways, mas marami pa rin namang pamilyang Pilipino na umaasa sa mga padala ng pamilya nilang nasa ibang bansa. At kung hindi sila magpapadala kahit na isang linggo lang, it will affect on the household spending. Kapag hindi nagpadala yung kamag-anak na O F W, bababa yung spending ng family at ibig sabihin nun, bababa yung demand ng mga supplies na nasa Pilipinas kasi hindi na ganoon yung magiging gastos ng bawat pamilya. At makakaapekto ito sa pagbagal ng economic growth ng Pilipinas. At makakaapekto rin ito sa banking and financial institution na umaasa o nagbe-benefit sa remittance transactions. Kung titignan natin, sobrang laki ng posibleng maging epekto nito sa Pilipinas. At tayo ay mga Filipino. Pag nahirapan ng Pilipinas, mahihirapan tayong mga Filipino. Sabi nila, isang linggo lang naman daw. So hindi naman daw ganun kalaki yung magiging epekto dapat nun. Huy, maraming pamilya sa Pilipinas na umaasa sa bi-weekly or weekly remittances para sa mga pagkain at basic needs nila. Hindi ko alam kung saan kayo kumukuha ng idea para sa mga ganitong bagay na gusto niyong pabagsakin yung sarili niyong bansa. Masyadong patronage yun, mga B. Kung hindi niyo gusto yung leader, sana gusto niyo yung bansa. Hindi naman ikakabagsak at ikakahirap ng kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas yung gagawin niyo yan. Ikakahirap yan ng pamilya niyo. Ikakahirap yan ng mga Filipino. Ang problema kasi sa maraming Filipino, sa sobrang pagtangkilik nila sa isang politician, nagiging makapolitisyan na sila, hindi makabayan. At dahil doon, nawawala na rin yung pagiging makatao. Akala ko ba iniibig mo ang Pilipinas na iyong lupang sinilangan, na tahanan ng iyong mga lahi, na kinukupkup ka at tinutulungan para mas maging malakas, masipag at marangal, na diringgin mo ang payo ng iyong mga magulang, susundin mo ang tuntunin ng paaralan, at tutuparin mo ang tungkulin ng isang mamamayang makabayan, mag-aaral at magdarasal ng buong katapatan, na iaalay mo ang iyong buong buhay, pangarap at pagsisikap sa bansang Pilipinas. Tandaan mo, ikaw ay Pilipino na buong katapatang nanumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan, na may dangal, katarungan at kalayaan, na ipinakikilos ng sambayanang makajos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hindi ka kay Duterte o kay Marcos nanumpa. Nanumpa ka sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag. Ang Pangulo pwedeng mapalitan, pero yung pagiging Pilipino ng mga Pilipino, hindi.